Lalaki, walang awang pinagsasapak ang mga senior citizen. Ha? Sapul sa video, naritong NEWSCOOP.
Nahaharap sa patong-patong na kaso ang isang lalaking nag-amok sa Tagum City matapos kumalat sa social media ang video ng pananakit at panghaharas sa mga senior citizen. Sa viral video, nagsisisigaw at hindi mapakali ang lalaking nakapula na may hawak pang bakal habang kausap ang isang matanda nang biglang sinampal nito ang senior citizen. Wala naman itong ginawa kundi umalis sa lugar. Ilang saglit lang, pinagbunto na naman nito ang kumukuha ng video at hindi pa nakontento, pinagsisigawan pa nito ang isang ginang. Gamit ang putol na bakal, hinampas nito ang mga gamit sa gilid ng ginang. Natigil lang ang pag-aamok ng lalaki nang dumating ang mga pulis sa lugar. Ayon sa mga biktima, bigla na lamang dumating ang sospek na kinilala ng Tagum City Police Station na si Don Manungas kasama ang iba pang mga lalaki. Sa investigasyon ng otoridad, away sa lupa ang pinag-ugatan ng pagtatalo ng sospek at ng mga biktima at inakusahan pa ang mga ito na trespassers. Mabilis namang rumesponde ang mga pulis nang i-report ito ng mga biktima at nahuli ang sospek. Desidido namang magsampa ng kaso ang mga sinaktang senior citizen.